Hmm. Tara, mayroon na basa. Patsa ka torsi ng baga. Yeah. Nga tao mo, gusto patsa ka -torsi. Valentine's. Nga tao, gusto mo nga mag-celebrate. Siyempre. Ang pagkaliman bagay ka rin mo. Alam mo, ano ka na Valentine? So, agpuwag mo na mapagmahal sa agong. So, mag mag so, tatakong mag-kuwag mag-asikaso. So, inaatamang sa muray nga na agong so para sa rita na na agong kung ano mo yung tama mag-celebrate ka na valentines ika, bagay ka na mapit sa kinse tamo sa lalat mo, sweldo Kalo na ito burapak mo kung maka pagsaro sa rita rugado ayaw rin ako gitong matarog na sa